Hi everyone! Kaya na pala pumunta kami ng DIY para magbili ng school supplies. Yun, may nakita ko mga earrings, pang abubot-abubot sa ears. Yan. Alam mo ba magkano yan? It's only 34 pesos na may 6 pairs na siya. O, di ba? Pang mema lang ba? O, tingnan niyo yung first pair. Maganda siya. Maliit na diamond diamond. Alam niyo ba, sa mga ganyang style ng mga earrings, yung may parang glass glass siya. Pampa, ano daw yan? Pampaalis ng mga negative vibes. Kaya kailangan either bracelet or ano, dapat may mga glass na ano ka na mga jewelries or mga abubot. Pampaalis ng mga negative vibes to. Yan yung second pair. Maganda siya, black. Para siyang evil eye. <laughs> And maganda yan siya, guys. Mura lang, pero pang fashion lang ba? Para sa sarili natin, maganda tayo tingnan. Yan yung next na pairs. Maganda siya. Simple lang, pang araw-araw na suot mo. Diba? Hindi lang para sa maganda sa mata ng ibang tao, kundi yung parang ma-feel mo na maganda din para sa sarili mo. Yan, tingnan na siya, oh. May pa-flower-flower siya. Parang Korean looks na siya, diba? Oh, pang everyday mo. Kasi may anim siya na pair, so pang 1 week mo. Pang 1 week mo na yun. Yan, parang yun yung sansan. Nice talaga siya tingnan. So, kahit mawala mo yung isang pair, okay lang. Hindi medyo masakit kasi mura lang siya, guys. Minsan-minsan magsuot din na tayo ng kahit hindi siya gold, pero yung maganda siya tingnan, yun ang importante. Hindi naman obvious na hindi siya totoo. Importante, pleasing, okay? So, yun lang guys. Babush! Bye!